Ngayong araw mga sir ay uh, dalawa yung sabay na i-overhaul natin. Isang A D B one sixty saka isang Click one two five. Problema nito mga sir, ayan, parinig ko sa inyo. Pandre mo. At kung ilang kilometer na ba ito. Yan, rinig niyo yung tunog na yan mga sir. Yan, kapag ganyan tunog mga sir, ang problema niyan ay uh, connecting rod. Kadalasan, yan po yung uh, nauunang nasisira sa mga A D B na one sixty. Sumasabay po yan sa acceleration. Yan, pag sumasabay sa acceleration, matic po yan. Connecting rod pag ganyan tunog. Yan, para makaiwas kayo sa ganitong issue, dapat alam nyo yung kalidad ng langis na ginagamit ninyo. Dapat ay nababagay sa motor ninyo. At dapat magandang klase kasi nagsiliparan na kasi yung mga fake oil ngayon. Okay, huwag muna. Kilometer naman nito, yan, twenty-six thousand, medyo bata pa. Sige, pag-iwalay muna natin yan. Si A D B one sixty mga sir, medyo may kahirapan itong uh, trabahuin dahil uh, sobrang dami na gagawin bago natin makalas yung makina. Hindi siya tulad ng A D B na one fifty. Upuan, stator, tatanggalin mo lang yan. Saka yung mga ibang matatanggal mo dyan, tanggal na. Hindi mo na kailangan magtanggal ng pairings. Dito, hindi ganon. Tatanggalin mo pa to. Pati yan, tatanggalin mo pa yung side na yan. Kaya medyo matrabaho. Kaya medyo iba yung presyo nito compare sa one fifty. Medyo may kamahalan ng labor natin. Dahil sa pagtanggal pa ng pairings, medyo kadami nang gagawin. Ubos na oras mo sa pairings pa lang. Tapos, ito naman, tinanggal natin yung kanyang panggilid para marinig natin yung ingay. Yan, nakatanggal na. Tapos pandre natin. Kilometer naman nito sixty. Siguro hindi na ito yung kanyang ano, speedometer. Bago na sigurado yan. Yan, parang may ginigiling na mais. Ah, pagka in-accelerate mo siya, nilagyan mong gas.
Ayan, pagka ganyan yung tunog niyan, kalampag yan mga sir. Sigunyal. Maalog yung kanyang sigunyal mga sir. Kaya ibababa din natin yung kanyang makina. Ayan, kaya itong dalawang to, babang makina to. Lahat naman ng pyesa ang gagamitin natin dito mga sir, lahat po ay original. Kaya ako din siya ibinidyo dahil iiwan tong dalawang unit na to para makita din nila yung kinabit or yung gagawin dun sa motor nila. Lahat po na gagamitin natin dyan, lahat galing sa Honda. Lahat po yan original. Okay, ito na mga sir. Bale pag-ihiwalay na natin yung uh, chassis saka yung makina nito ng click. Tapos ito, pag-ihiwalay na rin to. Ayan, malapit rin. Natanggal rin natin yung ano dyan. Tapos yung pairings dito, tanggal rin natin. Ayan. Okay, ayan. Nakakalas na. Ayan, tanggal na. Tapos, ayan, mawalwalay na ni Haponeso. Pag babae kasi Haponesa. Eh, lalaki yan, kaya Haponesa. Haponeso. Mukhang aso. <laughs> Tapos na isusunod natin. Ayan, ah. Ayan, tanggal yung pairings dito. Oh. Saka ito. Tapos ang dami mga sensor dyan. Kaya dapat kailangan nyo munang uh, matanggal lahat. Meron kasing paghiwalay ng ano, mayroon po nakakunik pag hinatak. Medyo kwan.
Bay, yan na yung sa'yo, bay.
Maraming masisirang wire. Natanggal na yung cylinder head, block, water pump, radiator. Yan. At ito, tatanggalin na natin tong kanyang sigunyal. Sa paggamit ng impact mga sir, kung patanggal ang gagamit, kung magtatanggal kayo ng tornilyo at patanggal, itong gamitin nyo po pwede. Pero panghigpit, hindi po pwede ha, kasi mababali yung mga stud bolt nyo. Terence lang gamitin nyo, manumanuhin nyo lang. Tapos, siyempre, ay uh, alalay pa rin sa paghigpit. Huwag masyadong pepwersahin kasi ang liit lang naman ang tornilyo na yan, maaaring maputol. Kapag uh, ganun tunugan ni click, yung kalampag, matik kasama yung block. Bali, yung siningil ko rito mga sir, thirteen K. Ayan, may papakita ko naman sa inyo yung pisa na gagamitin natin dito. Pati yung sa A D B din mga sir. Bali, hindi pa nakakalas yung makina to chassis dahil nauna kasi yon, siningit natin yon na tapusin dahil nagpabili pa tayo ng rubber link. At patapos na rin yon. Kaya mapaghihiwalay na rin yung makina ni A D B.
Ito naman sa mga, sa mga magtatanong kung bakit uh, o kung paano maiwasan yung ganyan. Yung ganyang issue ni Click, hindi nyo na po maiwasan yan. Kasi yan na po talaga yan. Yan na po yung number one na issue niya. Sa gamit din yan mga sir, kasi itong motor na to ay uh, seven years na. Yung panel niya ay uh, bago na pala yun. Nasira daw yung dati niya. Sa loob ng seven years, ngayon ka lang magbababa ng makina. Panalo na rin. Kasi nakita ko naman yung mga gasket na talagang ngayon lang din naman ito mabubuksan. Panalo na rin yan mga sir. Kaya huwag nyo na panghinayangan yan. Gumastos man tayo, talagang ganun. Dadaan tayo sa mga ganitong gastusan. At least, kung sa pagpapagawa nyo, nakakasigurado kayong tatagal uli, doon kayo mga sir. Kaya ito, i-asikasuhin na yung mabuti ito na tumagal yung ating pagkakagawa dito. At uh, sa warranty naman, ayun, nagwa-warranty tayo niyan mga sir. Wala kayong gagastusin kapag mekaniko ang may mali. Or kami yung may mali. Or si Kwan. Siyempre, tao lang din yan. Tao lang din kami. Yung pagkakamali, normal lang sa isang tao yan. Diba, ta?
Hmm naman.
Nobody's perfect. No? No happens perfect. No, nobody's perfect.
Bali ba yun?
Oo. Pagkatanggal ng crankcase bolt, ito, tatanggalin natin. Sige. Tatatang. Kita nyo, sumasama na yung sigunyal. Oh. Ayan. Na dapat hindi sumasama yan kapag tatanggal tayo ng crankcase. Ibig sabihin lang na yan ay uh, kalampag na talaga. May problema na yung sigunyal. Karamihan naman talagang mga ano, mga ganun tunugan. Sigunyal lang may problema. Yung iba sinasabi, bearing-bearing lang, o baka na-encounter nila yung may bearing lang talaga ang may problema, pero karamihan, karamihan sa ano, ganyan, sigunyal talaga. Makikita nyo naman din yung ano. Pakpak mo siya rin. Ayan o. O, tapos tanggalin mo yung bearing niya. Para alas makita ni, ano, ni customer na talagang kalampag na yung sigunyal niya. Nakikita naman natin dito. Ayan, tanggalin natin yung bearing. Hmm. Pawa, matamaan mo. Ikaw lang ang hindi tatawa.
Hmm, tapos punasan mo, i mo, i-plug and play mo dyan. Yan yung tinatawag nilang plug and play. Ayan o, taas-taas mo. Ayan. Na dapat hindi ganyan. Kahit magpalit ka ng bagong bearing, ganun pa rin ang mangyayari. Kalampag pa rin. Kaya, palit yan. Panalo na rin tayo dyan mga sir. Panalo na rin kayo dyan sa sobrang tagal na ng unit. Ngayon lang nabuksan. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano, yung bagong pisa natin. Hugasan muna natin ito. So, dumating A D B na paghihiwalayin yung kanyang makina. Ito na siya. Op, op. Sige. Okay, ayun na. Tapos dito mo na walwalin yan. Okay na yan, ganyan. Tapos dito ka na lang. Yan, yan yung wawalwalin natin. Yan, ito na yung wawalwalin natin mga sir. Ito na, tanggal na yung block, cylinder head, piston, tapos yung mga timing chain. Ito na lang yung naiwan para matanggal natin yung kanyang sigunyal. Pero ito, hindi basta-basta pupukpukin mo lang, may lock pa yan. Pagkatanggal ng crankcase na yan. Ayan, tanggalan na natin yung isang crankcase. Siyempre, kailangan natin siyang pukpukin doon sa may sigunyal para lumabas. Kasi sobrang tigas po niyan mga sir. Kaya kapag nagpapainit tayo niyan, nilolubog natin yung sigunyal, talagang pinapatagal natin kasi sobrang tigas po niyan mga sir. At may lock pa yan sa gilid ha. Kailangan tanggalin nyo rin yan. Hanggang sa lumabas yan. Paunti-unti lalabas yan. Yan. At uh, ito ay hindi kalampag mga sir ha. Ang problema niyan, andito. Andito sa, sa connecting rod na yan. Gas-gas yan. Okay, lilinisan muna natin. Tapos mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga pisa na lahat ay uh, original. Lahat ay brand new. Genuine parts. Okay, linis muna tayo. Sabay nung click din. Kumbaga pinagsabay na natin kasi sabay din dumating to. Ayan, nalinis na natin yung makina. Yan na yung block na luma, sigunyal na luma. Ito na yung bago. Ayan, lahat po na ginamit natin dito ay uh, original genuine parts. Dahil itong unit kasi ay iniwan, kaya binidyo ko para kahit papano na wala yung may-ari ng motor, na yung mga pisang nilalagay ay uh, makita din nila na talagang genuine parts yung ilalagay natin. Tapos mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung sa one two five naman. Ito naman tayo sana sa one fifty, sa one sixty muna.
Yan. Ito yung bago. Yan yung luma. Yan. Tapos ito yung sigunyal bearing. Sa sigunyal bearing naman, dapat may kanal na parang ganito. Yan, may kanal yan. Sa one two five kasi wala siyang kanal. Sa block set naman natin, ito na siya. Oh. Yan, lahat ng kailangan natin dito na. Yan. Ito yung piston ring, piston, block, saka ito yung mga kit niya. Yan, lahat bago. Lahat original. Kaya, plug and play na yan. Mabubuha natin yan. Siyempre sa paglulubog ng sigunyal doon sa bearing, ang uh, posisyon niyan, dapat itong may kanal doon sa ilalim. Pag ganyan. Titingnan nyo lang din yung luma. Yung luma. Paggagayahan nyo lang yan. Tapos, uh, bago natin maisalpak yan, painitan muna natin itong crankcase. Medyo may kakunatan to. Kaya painitan nyo ng medyo twenty to fifteen mahigit. Mga ganyan. Basta ma makikita nyo naman. Pagka hindi pumasok, tanggalin nyo ulit. Tapos try nyo ulit na ano. Yan, naglagay tayo ng plate na bakal para hindi gumalaw yung sigunyal, yung bearing natin. Yan, ito yung sa A D B, yung pangalan, siyempre pataob. Kasi ang sinusundan natin ito, yung may kanal, hindi yung pangalan, yung kanal. Tapos lagyan nyo ng langis. Siyempre gagamit tayo ng improvise na special tools. Tutuktukan natin yan para lumubog. Hindi po yan ano, hindi po yan masisira yung sigunyal. Yan. Dahan-dahan lang naman yung pukpok niyan. Yan. Pagka medyo nag-iba na yung tunog, nakalubog na. Yan. Wala pong tama yan kasi saktong-sakto yung ginawa kong puller na yan. Tapos ito, ito yung nagsisilbing ano, tagasalo. Hmm. Kasi may kanal ah, sa ilalim kasi may may lock pa yan dito oh. Yan. Kaya may kanal yan. Tapos itong bearing naman, bago nyo ilagay yung crankcase, dapat mauuna munang ilalagay yan dito. Huwag nyo ilalagay muna yan dun sa ano sa sa isang crankcase kasi hindi papasok. Tapos lalangisan na yan, papainitan ng butane. Okay, gamit tayo ng butane, pinapainit natin yung crankcase para may salpak natin ng maayos itong sigunyal.
Patagalin nyo lang yan. fifteen minutes mahigit. Okay, shortcut natin para hindi lang umaba yung video natin. Ayan mga sir, nilagay natin yung valve seal na apat. Lulubog na rin yung crankshaft. Tapos valvula, spring, maya maya pagkalumamig yan, lalagay na yung crankcase. Kabit na yung crankcase mga sir. Tapos yung bagong piston natin at uh, isasalpak na kasi yung ano, bago natin block. Ayan, yan yung bago natin block. Sa lagayan pa lang niya o sa balot pa lang, talagang genuine parts. Tapos susunod natin yung mamaya. Yan, applyan nyo ng langis. Tapos dowel pin, base gasket. Pag original na base gasket, yung lata po yun. Parang ganyan. Yung unya ng original. Okay, kapit muna natin. Para mabilis tayo. Fast forward na natin. Eto man sana, patay na natin. At panggilid na lang saka yung cover dito. Yan. At uh, okay na yan. Isasalpak na yan. Yun yung mga pinagpala natin sigunyal. Yung block, yun yung block na. Tapos ito, yan. Yung blue, nilinisan muna natin. Medyo sa pag-i-engine overhaul kasi mga sir ay uh, ang maglinis ang medyo may kahirapan. Ayan mga sir, ano, pagsama na natin yung kanya ano, chassis saka makina. Ikakabit na lang natin yung mga sensor para matestingan natin mapaandar to. Ito yung unang ano, mabubuo. Tapos susod nyo lang. Ito na mga sir, maandar na si A D B one sixty. Yun, narinig yung tok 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 tok, mga ganun. Dahil po yan sa slider fish niya. At uh, common na yan sa A D B one sixty kahit sa mga kahit sa mga P C X, ganyan din. Pag ganyan ang tubo, yung yan, nawawala siya. Pagka binilit, bumilit ka tapos pinitawan mo, tok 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 tok, mga ganun, slider fish yan. Pero nawala na yung kuliglig niya tunog. Hmm, tahimik na.
Ayan, yung tok tok tok, just slider piece lang yan. Ayan, babalik natin yung upuan, fairings. Ayan, okay na yan. Bibila niya ng mga slider piece para mawala yung tok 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 na yan. Kaya tahimik na yung makina nyo. Ayan, slider piece yan. Okay, balik na natin yung cover niya. Eto na mga sir, tapos na natin, balik na rin natin yung kanyang fairings at ready to pick up na to bukas. Ayan, goods na goods na to. At yung isa naman yung bubuuin natin. Ito naman yung sa one two five mga sir, ito yung bagong pisa niya. Mm-hmm. Sigunyal pa lang mga sir ay uh, nagkakahalaga na siya ng five six five two. Ayan. Wala pang bearing. Tapos ito yung bearing. At uh, doon sa kabilang karton naman ay uh, black set yan mga sir. Yan, andyan na lahat. Kaya salpakan na. Ito naman yung karton niya. Kaya lahat ng ginamit natin ay uh, original parts. Sa paglabog naman ng, ano, ng bearing, ayan, lalagyan nyo lang eh. Tapos plated uli. Saka yung special tools. Ayan, nilalabog na natin. Ganun lang. Hindi po yan matidisalign kasi mayroon namang plated na naka-alalay. Ayan, tapos dito naman ay uh, paiinitin natin yung kanyang crankcase sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin ng maayos. Pag di naman natin ginamitan ng ano, ng butane yan o soplete, hindi natin maisasalpak ng saktuhan. Eto na, pinapainitan na natin mga sir para may salpak na natin yung ano, sigunyal. Yung sigunyal niya, yung sa karton at sa doon sa code, parang pang B one yung kinabit na yung nabili na sigunyal. Para sa akin, mas goods, mas goods yan. Kaso lang, kaso nga lang mahal. Yan. Bali, painitin mo natin mga sir. Fast forward natin para hindi humaba. Medyo may katagalan ng konti. Yan mga sir, lalabog na natin yung sigunyal at uh, nilalagyan na natin ng beta gray dowel pin. Huwag nyo kakalimutan. Medyo mahaba yung dowel pin yan, kaya di kayo malilito dyan. Huwag nyo kalimutan kasi napaka-importante ng dowel pin na yan sa crankcase. Sige, lagyan mo natin para may lubog na natin doon.
Yan yung bago nating piston mga sir. Ah. Mabalik na natin yung ating crankcase niya. Dowel pin din. Huwag nyo rin kalimutan yung mga sir. Gasket, black. Okay, kabit mo natin. Ito na, naibalik na natin. Kulang na nito, tambocho. Tapos swing arm, pwede na natin ikabit dun sa kanyang chassis. Basta kapag kayo gagawa nito, napaka-importante. Sinasegregate nyo na lang kung first time nyo gumawa. Pero kung kabisado nyo naman to, ayun, kuha nyo kagad yan. Importante, dowel pin, huwag nyo kakalimutan. At yung mga tornilyo dapat hindi magkakarambol-rambol. Kasi papangit po yan. Okay, kabit mo natin yung swing arm sa katambutso. Maaari na natin salpak yan doon. Okay, ito na siya. Let's bolted na. Sige, kabit muna natin lahat-lahat. Tapos mamaya. Kaya, papandarin na natin to. Eh, ito na siya mga sir. Maandar na siya ngayon. Mhm, ayan. Lalagyan na rin natin ng langis, coolant. Ayan, yan yung kanyang andar. Siyempre, pinapainit natin para maobserba natin kung mayroong linkage yung lagitik na narinig nyo dahil sa pairings niyan. Yan, obserba na lang natin kung may linkage or bulwak yung coolant. Kaya painitin mo natin ito at ida-diagnose para ma-reset natin. Okay, ito na. Binabalik natin yung pairings niya kasi okay na. Tiyopan, babalik na rin natin. Na-diagnose na rin. Goods naman yung kanyang minor. Wala din naman ng uh, error code. Kaya ito, makakauwi na ito mga sir. Upuan na lang yung kulang. Okay, goods na. Yan, makakauwi na yan si sir. Yan, dyan, dito na tatapos yung video natin mga sir. Tapos doon sa kabila, meron pa tayong top overhaul, saka engine overhaul doon sa dulo.